So may hapon mga ka Isla. Karon moadto na pud ta kay mga puta ng spider shell para makita ninyo magamit na namin in dashcam.
Kaisla.
Tapos karon pa ko natigsok mga ka Isla kay natulog sa ko kay gikan trabaho. Isla, di ba lang ko isla girl, isla boy. Isla girl, isla boy mga ka Isla. Ayan sila. Ito mga gamit para mo mga ta. Mga ka Isla, go! Kaisla. Try lang natin mga ka Isla. Paano na niya doon natin, ate. Mga ka Isla, i-try natin karon. Mato na ko, let's go! Jackpot mga ka Isla, karon patigsok ko dito spider shell or saang. So niya na po mga ka Isla, baji na saang. Oh, sagbot lang oh. Oh. Niya na po mga ka Isla, kay imong bato, di ay sa saang man di or spider shells be. Oh. Mao din ang sea urchin mga ka Isla. Unya pa picture ta gamay be. So mga ka Isla, mao ni ang bahag-bahag ang pinakapobre sa sa dagat kay nagbahag na lang. So mga ka Isla, karon na pod kita saang tapad sa corals, jackpot na pod. So mga ka Isla, ang spider shell or saang depende ito kung saan sila. Meron sa ilalim, meron sa ibabaw. O tinatawag na low tide at saka high tide. So mga ka Isla, kita mo dog sa lawaki. So mga ka Isla, napisang tapad sa bahag-bahag. Saang na pod tapad sa starfish.
So mga ka Isla, saang na pod, tago ay nilubong. Niya pod mga ka Isla, nakuha na pod saang na ka Isla. Lalom na ni. So mga ka Isla, muna ang kuha karon pero ang ako dashcam na full memory ang dashcam na ako mga ka Isla. Nahuli na ako kay napuno. So ito pa yung kuha ko mga ka Isla. Tingnan nyo.